AKARI napahiya, umurong na rin sa PVL Invitationals, gumaya sa PLDT, pabiktim yan.
What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos.
Grabe na talaga ang happenings ngayon sa mundo ng volleyball. Wala pa nga sa finals match ay mainit na mainit na ang mga nagsisilabasang balita at update. Wala pa rin katapusan ang umano'y usap-usapan sa di umano'y pandaraya daw ng Team Akari sa semis versus High Speed Hitters. Dahil nga rito ay naghain ng protesta ang PLDT sa PVL management upang aksyonan ang ganitong pangyayari. Subalit agad itong ibinasura ng management at kinumpirma ngang tuloy na tuloy na ang Pink Teams bakbakan nga lamang ay suspendido nga kahapon ang laban maging ang bronze medal match ng Cignal at PLDT. Samantala ay lumabas din ang balitang hindi nasasali ang PLDT sa Invitational Conference since isa nga sila sa mga pasok dahil isa nga sila sa natira sa top 4 teams. Subalit bago pa man daw ang insidente na nangyari sa semis ay ilang araw na itong pinagplanuhan ng management dahil kailangang isipin ang kapakanan ng players, especially marami rin ang injured. Kaya naman pinalitan na ito ng top 8 Farm Fresh Foxies. Samantala, sa kapapasok nga lamang na balita ay nag-withdraw na rin ang isa sa mga finalist na Akari Chargers dahil na rin daw sa mga injured players. Subalit, hindi naman ito pinaniwalaan agad ng mga volleyball peeps dahil nga nasa hot seat pa rin ang Akari, kaya naman puro negative ang sinasabi ng tao at hindi naniniwala sa inilabas nilang rason kung bakit hindi na sila sasali sa Invitational. Ayon nga sa mga ito, sus, baka napahiya lang, baka hindi nakayanin ang pambabash ng tao. Baka guilty lang talaga sa nangyari. Biro pa ng ilan dahil ha ha ha. Dahil nga sa pag-withdraw nila ay 5 teams na lamang ang natitira. Creamline, Farm Fresh, Cignal at ang team from Japan, ang nagbabalik na Kurashiki Ablaze at from Thailand is Cola. Ayon nga sa mga fans, dahil talaga sa mga pangyayaring hindi maganda ay nagkakandagulo na ang liga at mga sumasaling teams. Kaya raw baka dumating ang araw na tuluyan ng mawala ng gana ang marami sa liga.
Samantala ay dahil nga sa pag-withdraw ng Akari ay limang teams na lamang ang sasali sa Invitational. Pinagpasyahan ng PVL management na hindi na magdadagdag ng isa pang local team kung saan ang unang plano ay anim na teams ang dadalo. Hindi kagaya ng PLDT na pinunan ng Farm Fresh ang kanilang spot para lumaban sa Invitational Conference. Kaya naman talagang painit na painit ang mga aksyon ngayon sa PVL, kaya tutok na sa laban sa paparating na finals. Anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.